Nandito tayo sa overpass Monumento. Ayan. Shout out everyone. Dito muna tayo sa medyo malayo-layong lugar. Galing sa bahay. Kumusta lahat? Ayan. Sa aking mga viewers, sa aking mga followers, thank you so much everyone sa nagpuntahan sa aking bahay. Thank you so much. Nandito tayo sa overpass. Shout out. Aha. Ayan. Ayan mga langga. Mga lalabs ko. Gala muna inyong mother. Mother Earth, ang inyong lulang. Ang lulang matanda. <laughs> Okay. Shout out everyone. Ayan. Medyo mainit pa dito, mga 4:30 pa lang ng hapon. Alas 5 na pero mainit pa. Nandito ko sa ibabaw sa overpass. Ayun. Dito tayo sa likod ng poste. Ayan. Ayan mga lalabs ko. Okay. Bababa na ako. Tapusin ko lang itong aking video. Mahangin. Mahangin dito sa ibabaw ng overpass. Okay. Mga kalalabs ko. Mega mega love shot everyone. Magala-gala muna inyong Mother Earth. <laughs> Gala-gala muna inyong Mother Earth. Ayan. Mahangin. Nasa ibabaw tayo. Shout out everyone sa aking mga kalalab, sa aking mga kalangga dyan. Maya-maya na ako lalabas guys. Dito ako ibabaw sa overpass. Sa tapat ng Pure Gold. Ayan ang Pure Gold guys. Okay. Mahangin guys. Napakasarap ng hangin pala pag nandito tayo sa ibabaw.
Ayan guys. Doon ako nanggagaling sa lugar na yun, no? Doon ako dumadaan. Ngayon, nandito na ako sa ibabaw ng overpass. Pagbaba ko, sasakay na ako ng jeep papunta ng Pulo. Ayan. Sarap dito, guys. Ayun yung Puregold. Puregold Monumento. Sarap talaga ng hangin. Shout out everyone. Thank you so much sa lahat ng mga kalalabs na nagpunta sa aking mga binaba na video. Maraming maraming salamat sa aking mga kaibigan na taga ibang bansa. <laughs> Thank you so much everyone. Ayan. Ang hangin dito guys. So, pauwi na inyong Mother Earth, ang inyong lola. Video-video muna tayo para mayroon tayong i-upload. Thank you so much. Bye-bye. At saka, ingat palagi.